Yan guys, JHave Moto po ulit. Ngayon, sa content ko ngayon, ipapakita ko sa inyo yung schematic diagram ng meron ka mini driving light tapos gusto mo ng passing pero stock horn lang yung gamit mo. Mga basic stock horn muna tayo. Tapos sa mini driving light mo, isa lang yung relay na gamit. Yan, papakita ko sa inyo paano yung connection niya, paano siya gumana, paano yung proper niya. Yan, para malaman nyo yung paglilinya o pag-wiring ng motor na may mini driving ka, may passing din, passing light na stock horn lang yung gamit. Yan. Yan guys, ito na yung pinaka-schematic diagram niya. Yan, syempre, bago tayo mapunta doon sa ganung passing, syempre, balik tayo doon sa basic na pagkakabit na mini driving ng one relay ang gamit. Yan, di ba? Meron tayo ditong fuse, battery, yung relay, yung 30 niya, nakakabit sa battery, positive. Syempre, may fuse, tapos yung 86 ground, 85 niya, nakakabit sa accessory wire, yung pinaka-trigger. Then yung output na 87 niya, nakalagay sa tri-switch, sa common. Tapos yung high ng switch ay nakakabit sa high ng mga mini driving light. Yung low niya ay nakakabit sa low ng mini driving light. Tapos yung common ground niya, naka-ground lang din. Yan. Tapos ngayon, mapapansin kayo, ito kasi to, 4 wires na MDL, yung pang tatlong wire niya, yung combi na ilaw niya, ay yung nakalagay na letter P ko, pampasing niya. Ayan, yung pampasing niya, syempre, ayan yung pinagpapasukan ng output ng sa busina. Yan, dito naman tayo ngayon sa paano lagyan ng trigger yung sa busina na may passing. Yan, syempre, gagamit ka pa rin ng relay para malakas yung output niya. Syempre, yung 30 niya galing pa rin ng battery. Maglalagay tayo ng fuse. Ngayon, diba ito, yung stock line ng linya ng horn to. Ito yung pinagtanggalan ng horn na line. Yan. Ilalagay mo yan ngayon doon sa trigger ng relay, sa coil. Sa 86, yung isa niya, yung 85 niya, ayun yung sa para positive niya. Ngayon, yung output ngayon ng 87 na relay na to ay pupunta doon sa dati mong busina. Sa positive, isa na ground. At the same time, yung output niyan pupunta doon sa pang third wire o pang fourth wire na sinasabi natin doon sa may combi ng mini driving light. Ayan o. Kung napansin nyo, yung pin yan, pampasing niyan, ayan kasi yung, di ba, 4 wires yan, yung high, low, ground, tsaka yung isang wire, ayun yung ginagamit sa pampasing. Yan, syempre, shorted doon sa kabilang MDL kasama niya para parehas silang iilaw ng passing. Ayan, shorted siya out sa output ng relay dito para sa passing. At the same time, yan. Pag magbubusina ka, ayan, ti-trigger yan, magkaka-supply yung 87, at the same time, iilaw yung may driving light ito. At the same time, iilaw, magtutunog din yung stock horn mo. Yan. Ganun lang siya kasimple. Basic pa lang to. Dito muna tayo sa stock horn para hindi tayo medyo maguluhan pag pumunta na tayo doon sa mga dalawang busina na. Yan. Diba? Basic lang siya. Gumawa ka pa rin ng relay.
Kinuha mo sa battery, may fuse. Ngayon, yung dating linya ng stock horn, ayun yung gagawin mo yung trigger doon sa relay, ilalagay mo sa coil. Then yung output niya, papunta na siya ng positive ng busina. At yung isa niya, papunta na siya ng sa mini driving light, yung pang apat na wire doon, yung pang-passing. Yan. Ganyan lang siya kasimple guys. Simpleng-simple lang yung diagram niya. Di na natin ginuluhan. Kaya magpasensyahan nyo na yung drawing ko kasi ako, actual ko lang dinadrawing to agad ngayon eh. Yan. Ganun na ganun lang siya kasimple. Hindi na kayo magkakamali. Yan. Okay, goods.